Hello, good morning mga kalagan. Update tayo sa pag-a-apply ko pabalik ng Taiwan. Pupunta ako ngayon sa agency ko sa City Employment. Ah, ngayon pala ay mag-visa appearance na ako ngayon sa TECO. At binayaran ko na rin yung mga processing fee ko at saka yung visa, yung visa ko. So update tayo mamaya pagka ano na kung matu- sana matuloy ngayon yung visa appearance ko. Kasi kung hindi matuloy baka sa Huwebes na, pero sana matuloy ngayon. So sa mga hindi nakakaalam, pag uh, re-entry lang kayo, balik, balik manggagawa lang kayo, ang processing fee is seven thousand. Tapos ang bayad ng visa is three thousand five hundred. Tapos magbabayad ka rin ng PDOS na I, uh, I think one fifty. Tapos nine hundred sa picture. Tapos basta lahat ng nabayaran ko is ten thousand five hundred. So see you mamaya. Update ako mamaya doon sa agency. Hello mga kalagan, nandito na ako sa Pedro Gil. Dito na ako sa may iglesia sa likod ng City Employment. Bago po, bago ako pumunta doon sa agency mga kalagan, pa-picture muna ako para sa visa. Yan o, Iglesia ni Cristo. Tapos dyan ako magpa-picture. Oh. Yan. See that. Yan. Oh, dyan ako magpa-picture ngayon para sa visa. Hello mga kalagan, update tayo. Nandito ako sa Carriedo Station. So, hindi natuloy yung visa appearance ko ngayon. Kasi ano na nahuli na ako kasi yung picture ko pala dapat Biyernes dapat na ano yon. Kaso nga lang naiwan ako, hapon na ipapasa yon. So sabi dun sa ano kanina, nag-ready kami ng mga documents. Tapos at sabi niya tatawag na lang daw sila bukas o kung hindi bukas, Miyerkules. So sayang, pero okay lang. At least may visa appearance na tayo. Ang ingay ng train. Update na lang tayo mamaya. Nandito tayo sa Quiapo. May nangunguha ng kamera rito. <laughs> Gala tayo dito. Diyan. So, ingat-ingat lang tayo. O, mamaya uli. Mm. Quiapo.
Pauwi na ako. Hello, what's up mga kalagan? Update. Galing na ako ng City Employment kahapon. Tapos hindi natuloy yung visa appearance ko ngayon, baka bukas na. Pero pinabalik ako ng agency gawa ng wala daw pirma yung kontrata ko. Yung sa gilid ng papel kailangan may pirma yun. Tsaka tama. So punta tayo, balik ulit tayo sa agency. Wala akong ibang gagawin, yun lang. Pipirma lang ako doon. So balik na naman tayo dito sa agency sa mga kalsada nito. Wala, wala akong ibang gagawin. Pipirma lang doon sa kontrata na ano, hindi na pirmahan. Katapos uwi na. Yun lang. Oh, dito tayo sa uh, Southern Europe. <laughs> Southern Europe. Ganito kami dito sa Southern Europe. Uh, ganda ng lugar sa Southern Europe. Yan. Yan ang highlights dito, Southern Europe. <laughs> Visa appearance ako ngayon. Punta tayo ng R C B C Plaza ha, sa Makati. Maghintay, dito maghintay ng bus. Finally mga kalagan, ah, nandito na tayo sa R C B C Plaza. At nagbunga na lahat yung ating pinaghirapan, yung pagod, init na tiniis natin. At talagang rewarding siya. Sa, dito sa loob yung Taiwan Embassy, dito sa R C B C Plaza. Advice ko lang din sa mga bagong nag-a-apply, pagka naumpisa nyo nang mag-apply, tiisin nyo na lang lahat kasi rewarding naman talaga pagka tiniis nyo. Kasi bawa, nag-apply kayo, tapos napagod kayo, tapos nag-back out kayo, sayang yung pinagpaguran nyo. So dahil magbubunga naman lahat ang pinaghihirapan nyo. Di ba sinasabi ko na nakakapagod, nakakainis, mainit yung ano, siyempre mainit yung panahon. Ang layo ng mga nilalakad ko, tiniis ko lahat yon. At isipin nyo, hindi ako first timer na mag-apply sa Taiwan, pero bumalik ako sa dati yung pagod at init na dinaras ko. So yun, tiniis ko lahat yun at ngayon nagbunga na. So nandito na tayo sa Taiwan Embassy, dito sa Teco.
So, ayun. Tapos ang usapan ng ano, kahapon, tumawag, ah, kagabi, tumawag yung agency. Sabi ay alas diyes, kailangan ten A M nandito na ako sa R C B C. Tapos pagka alas diyes na, tatawagan ko si Ma'am Emily. Siya yung in charge dito na mag-a-assist dito sa akin para sa magpa-file ng visa. Hindi lang sa akin, lahat ng nag-apply sa City Employment na magbibisa na, si Ma'am Emily ang in charge dito. So ayun, maaga pa. Umalis ako doon sa Novaliches, sa Uyo, alas sais. Ngayon, ano na, alas otso kinse. So, medyo mahaba-haba pa oras natin. So maglilibot-libot muna tayo dito. At saka wala pa ako agahan. Kakain muna ako. So mamaya ulit. Yan, R C B C Plaza yan. Ang taas ng building na yan. So mag gagala muna tayo. Mamaya na ako papasok, gawa ng ano, pag dyan ako kakain, sobrang mahal dyan. So mamaya ulit.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete.
Makati! Nandito na tayo sa Makati. R C B C building. Yan. Taiwan Embassy sa loob. Yes! Oh, wow. Grabe, lalaki ng mga building dito. Yan. Ang tataas. Yan, sobrang taas niyan. Ayan pa. Mamaya uli. Update na tayo mamaya. Dito ako maghintay hanggang mamayang alas diyes. At tatawagan ko si Ma'am Emily. Tapos maghintay ulit ako hanggang alauna. Sige, ito ako sa loob. Yan. So mamaya na lang, ma-update na lang ako mamaya. Hello, what's up mga kalagan? Na nandito na ako sa loob ng R C B C Plaza. So wala pang alas diyes. Oras natin ay mag nine thirty pa lang. So matagal pa. May thirty minutes pa tayong hihintayin. So nandito ako sa third floor ng R C B C Plaza.
Tambay muna ako dito. Yan, ito yung ano, circle. Yung circle dito sa ano. Ayan. Diyan sa labas. Nandito ako sa third floor. Nandito kasi sa third floor yung ano, C R. Nag-C R kasi ako gal. Tambay muna tayo dito. Kumain ako dun sa labas, sa K F C. May kainan pala dito. Ayan o. Red Table Restaurant. Andun, meron pa doon. Kailangan ako dito mag-vlog, baka bawal. Daming guard eh. Hintay-hintay muna. Oh, good morning mga kalagan. Ah, two days natin ngayon dito sa Makati. Pangalawang araw ko dito. Pangalawang beses kong bumalik sa embassy. Ah, yung application po ko po kahapon ay nireject ng embassy. Saka dahilanan po na po ako nakuhang record ng death certificate ng aking ama. Dahil yun sa aking application is P S A negative lang ang dala ko at saka yung L C R certification na walang record yung ama. Tapos inattach ko, naggumawa ako ng letter, nag-attach ako doon ng letter. Pero nung nireview niya yung papel, ah, hinanapan pa rin ako ng ano, ng death certificate. Ba- bakit daw walang ano, bakit daw wala akong nakuhang record? So sabi ko naman ay ano, wala, wala akong, di ko alam ba't wala siyang record. Ang sabi lang sa akin ng L C R na kadalasan daw sa mga hindi na registered na mga namatay nung matagal na is yun daw yung namatay lang sa bahay. Yung, pero pag yun, karamihan daw na hindi na, na registered, sabi ng local registrar sa amin is pag yung mga namat-, namatay daw dati na sa bahay lang. So sabi niya, bak, ah, birth cert-, birth certificate ng ama mo, meron ka. Hinanapan ako ng birth certificate. Sabi ko, wala rin akong birth certificate ma'am, wala, wala akong dala. Kasi wala talaga. So sabi niya, wala kang birth certificate, wala ka ring death certificate. Wala akong dalang proof sa papa ko. Sabi niya, ha, baka may picture ako. Sabi ko naman, wala rin akong dalang picture. Awa, nireject na yung papel ko, binalik. Sabi niya, kumuha ka ng birth certificate ng papa ko. Sabi niya ganyan. So yun, kahapon, ah, pumunta ako ng P S A. Galing ako ng dito, galing ako dito sa Makati. Pumunta ako ng Quezon Avenue. Kasi, ah, update ko dito ah, sa mga O F W na Makapunta dito sa embassy tapos kaparehas sa akin ng problema. Baka maghanap kayo ng P S A sa Google Map dito sa Makati. Uh, yan ang sasabihin ko lang sa inyo, walang P S A dito sa Makati. May makikita kang P S A dun sa gilid ng S M, S M D C building. Yun po ay sa national I D lang, hindi sila nagbibigay ng birth certificate. Tapos dito naman, may P S A din dito sa Makati Ayala Mall Circuit. Wala, wala na rin dyan, sarado na. Kasi ang P S A daw ng Makati ay nilipat sa B G C. So, mas maganda pag kailangan nyo ng urgency, uh, yung mabilisan na P S A. Punta kayo doon sa main branch sa Quezon Avenue. Kaya kahapon, doon ako pumunta sa Quezon Avenue. Ngayon na, sa awa ng Diyos, na hindi ko in-expect kahapon, uh, binigay ng P S A yung ano, yung death certificate ng papa ko, tsaka birth certificate. Uh, di ko alam ba't ganun, tatlong beses na ako kumuha, ba't kahapon pa nila binigay. Siguro sa, sa pagkakaalam ko, nakita nila yung death certificate ng papa ko dahil doon sa information ng birth certificate din ng papa ko. Kaya yon. Sana okay na ngayon. Kasi sabi ni Ma'am Emily kahapon, balik ka bukas, alas diyes. Babalik natin yung application mo kasi may death certificate na. So sana maayos na ngayon, ma-accept na ni Madam yung ano natin application. So ito, ah, maaga pa ako nakarating dito. Dumating ako dito, ano na, ah, dumating ako dito alas otso. Alas diyes pa yung usapan. So may, ang oras ngayon is eight thirty. So may isa't kalahating oras pa akong hihintayin. So mag-update na lang ako mamaya.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony.
Hello, good morning mga kalagan. Ah, good afternoon pala kasi tanghali na. So good news mga kalagan. Good news dahil uh, tinanggap na ng embassy yung ating visa application. Pero take note mga kalagan, ah, pangalawang araw ko ng balik, pangalawang araw ko ng balik dito sa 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 Tico. Kasi kahapon nireject uli yung papel natin gawa ng nakitaan nila ng yung sa voters registration ko, kasi yung voters registration ko ay luma. Tapos wala ako, hindi ako kumuha ng bago. Ah, kasi ang rason ko kahapon is na-deactivate kasi ako doon sa lugar namin kung saan ako nagpa-rehistro kasi dalawang successive na botohan hindi ako nakaboto. Kahapon sabi nung ano, hindi pwede. Pumunta ka ng Intramuros, kumuha ka ng record mo. Tapos sabi naman ni Madam, kung ano yung magiging result, yun na yung ipapasa mo. Kaya binalik ulit kahapon sa akin yung papel at pumunta ako ng Intramuros. At mabilis naman doon sa Intramuros, madali lang, wala pang thirty minutes, okay na yung ano. Pero ang binigay sa akin yung uh, registration number ko, kung saan ako nagpa-rehistro. Tapos sa dulo, may nakalagay doon na failure to vote of successive to, to uh, failure of two successive vote. Kaya naging naging ano ako, uh, deactivate. So yun, naka, naka ano yun, nakalagay yun sa ano, galing sa Intramuros, nakapapel yun, may silyo, tapos may tat may pirma. Yun ang kinuha ko, tapos ngayon dala ko dito. Nung pinasa ko na ka madam, ngiti-ngiti na si madam. Eh talagang wala akong record. Kaya pumayag si madam sa akin na tanggapin yung visa application ko pa Taiwan. Pero sabi niya, tinanggap lang niya ako dahil ako ay re-entry. Dahil hindi ako first timer. Kasi pag first timer daw, hindi pwede. So ayun, good news. So mag, uh, look, by Monday, mapunta ako ng P D O S. Pagkatapos ng P D O S ay yung flight ko na lang papuntang Taiwan yung hintayin ko. So, so grabe. Basta magtiis lang mga kalagan. Akala ko nga hindi na ako makaalis kasi sabi ni madam hindi na pwede. Pero yun, lahat ng sinabi niya ginawa ko, yun, nagbunga naman. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko at kung kayo ay may nakuhang impormasyon dito sa video ko, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. At pindutin niyo na rin yung notification bell para sa next upload natin. Kasi marami akong i-upload na patungkol dito. Kasi marami akong experience, marami akong mga ups and down kumbaga sa aking pagpa-file ngayon. So i-share ko yan pero i- ilagay ko sa iba-ibang video. May mga problema ako na encounter, gagawan ko ng tag-iisang video. So huwag kalimutang pindutin yung bell natin para sa next upload ko may notification kayo at ma-update kayo sa aking mga bagong upload. So sa, maraming salamat mga kalagan sa pagsama sa akin dito. At hanggang sa muli, see you sa next video. Bye-bye.